Yo! What's up, mga idol? So ngayon, panibagong tatuan at panibagong kagwapuhan na naman tayo, mga idols, no? So ngayon, mga idol, yung gagawin natin is magka-cover up tayo, no? So yung design nga pala na napili ng ating client is butterfly, mga idol. So napakalaki ng in-stencil natin dyan. Pero yung gagamitin natin dyan, mga idol, is yung kalahati lang, yung bandang itaas lang yung ano, yung butterfly mismo, no? So ipapakita ko mamaya kung ano yung tatakpan natin kasi ito talaga yung request ng ating client. Siyempre yung ating client is pamangkin ko lang, mga idol. So yun, oh, di ba? Alam niyo na yan, mga idol, kung bakit tatakpan, 'di ba? So pasensya na sa old artist nito. So yun lang talaga yung request ng aking pamangkin. Si ano nga pala, yung ipapakilala ko nga pala, si Crystal, no? So yan yung pangalan niya. So yan, mga idol. So yung, oh, 'di ba? Yun nga, kakabila natin. So goodbye mahal ka ngayon, no? Kasi bakit, hindi ko alam bakit, ano, anong nangyari, bakit pinatakpan. Siyempre, kagustuhan niya ng aking pamangkin, kaya no choice tayo dyan, no? So kaya gagawin lang natin yung ating trabaho dyan, mga idol. So yon, syempre napakalaking ano na nito, napakalaking trabaho nito, mga idol. So titingnan natin kung matatakpan ba natin yung old tattoo ng aking pamangkin, you know, si Crystal. So yun nga pala, mga idol, yung mga needles na ginamit natin dito, mga idol, is ano lang, mga idol, dalawang size lang ang ginamit ko dito. Yung lining is 3RL. Tapos yung shading naman, mga idol, is 9RM. Yan. So tapos yung voltage na ginamit natin dito, mga idol, is nasa ano lang, mga idol, 6 volt, mga idol. Yan yung ating ano, ginamit natin dito. So dyan, siyempre balik tayo sa ating tatuan. So dahan-dahan lang sa pag-shading. Yun nga, kasi nga medyo may kasakitan, no, sa may bandang hita. Masakit yan. You know, natapos na pala tayo, mga idol. Yun yung pamangkin ko, mga idol, you know. So after ng ano, mga idol, so siguro mga ano to, mga idol, 4 hours. After 4 hours of pain. So ito na yung aming final result. So talagang natakpan naman natin, no. May bulaklak yan sa ano, kilid, sa gilid, tapos butterfly. So yun, nawala nga, napaka-happy ng aking pamangkin, mga idol, you know. Tawang-tawa pa siya, partida yan ha, with tagay pa yan, mga idol. So yun, mga idol, and have a good day.